Alas singko na ng hapon at magluluto na ako ng hapunan. Nag-order nga pala si Mister ng puso at baga ng baboy. Sa wakas, nakulayan na rin ang matagal ng cravings. Pinakuluan ko muna sa luya, paminta at laurel para matanggal ang lansa. Habang inaantay na kumulo, naghiwa-hiwa na rin ako dyan ng mga sangkap na gagamitin. Alam nyo, nung bata kami, nakakakain lang kami nito tuwing piyesta, Pasko, or kaya may kasalan, ganon. Kaya pag may extra money, nagluluto talaga kami ng masarap na ulam. First time ko nga palang magluto nitong bopis.
Ulam.
Kaya nanood muna ako sa internet ng mga tutorial. Alam nyo na, pag first time, hindi naman perfect ang pagluluto. Kahit patsamba-tsamba lang ang pagluluto, pwede na, masarap na rin. Ako rin naman nakakain, charot. Hiniwa-hiwa ko na nga sa maliliit na parte ang puso at baga ng baboy. Pinaghiwa ko na rin si Mister para mapabilis ang pagluluto. At dahil wala na akong masabi sa aking voice over, magkukwento na lang ako. May napanood ako kanina sa kabilang platform. Sabi ng isang content creator, content kahit wala kang ligo, pangit yung background mo, pangit yung microphone mo, o kahit nahihiya ka pa.
Do.
Ituloy mo lang. Alam mo kung bakit? Karamihan sa mga tao mas gusto yung realistic at nararamdaman nila kung totoo yung mga sinasabi mo. Ika nga nila, be yourself. Ako nga rin dati, mas gusto ko sa mga video ko aesthetic. Don't get me wrong ha, wala naman masama sa pagiging aesthetic. Agree ako doon sa sinabi niya na maging consistent ka lang.
Lalo.
Lalo na kapag nagsisimula ka pa lang at wala ka pang nabibuild. Magsimula ka pa rin, hindi mo matututunang humarap sa camera at magsalita ng dire-diretso at kung paano gumawa ng script at gumawa ng concept, hindi natin yan matututunan kung lagi lang tayong nanonood. Wala pa naman ako napapatunayan dito sa Facebook at wala akong balak patunayan ang sarili ko. As a mother at pamilyadong tao, mas priority kong nandito lang sa bahay na hindi ko na kailangan lumayo para lang kumita ng extra income. Yung kahit nasa bahay ka lang, pwede ka nang kumita na nakakasama mo pa yung mga mahal mo sa buhay. Kung ang kapalit nun ay maging makapal ang mukha at pagtatawanan ka ng mga nakakakilala sa'yo, then be it. So yun lang, napahaba na naman ang aking kwento. Kung natapos mo ang video na to, salamat sa panonood.